Sabi po ng ibang mga Kristiyano, nagsasayang lang daw po tayo ng oras sa pagbabantay sa mga palatandaan ng pagbabalik ng Panginoong Jesus. Kasi nga wala naman pong nakakaalam ng araw o oras ng pagbabalik niya. Totoo namang walang nakakaalam kung kailan talaga yan. Pero bakit pa ba siya nagbigay ng napakaraming palatandaan na pwede po nating bantayan? Sa video na ito, papatunayan ko po sa inyong hindi mali ang pagtingin o pag-aaral sa mga tanda ng nalalapit na pagbabalik ng Panginoon. And isi-share ko rin po ang ilang mga signs na andito na at ilang mga inaabangan pa nating mangyari. Samahan niyo po ako sa pag-aaral na ito. Ako po si Kuya Jem and this is Sunday Extended. Sabi po ng iba, walang nakakaalam sa araw o oras ng pagbabalik ng Panginoon. Kaya mas magandang mag-focus ka kay Jesus kaysa mag-focus ka sa prophecies. Ewan ko po kung narinig nyo na yan. Pero ito po ang problema sa ganyang thinking. twenty-seven percent po ng Bible ay prophecies. So parang sinasabi nila, i-ignore na lang natin yung one-third ng scriptures at mag-focus lang tayo dun sa two-thirds nito. Marami ngang preachers, seasoning na lang ang scripture sa mga preachings nila at mas marami pang kwento kaysa sa salita ng Diyos. Tapos babawasan pa natin yung dapat aralin ng mga believers. Di po ba? Tapos tingnan nyo pa po ito. May three hundred thirty-three prophecies po tungkol sa Panginoong Jesus. And one hundred nine pa lang dun ang natupad dun sa first coming niya. So ano po ba? Huwag nating pansinin yung two hundred twenty-four prophecies na hindi pa natutupad tungkol sa kanya. Kaya minsan naiisip ko po yung mga nagsasabi nito, lalo pa kung church leader o Bible teacher yung nagsasabi niyan, baka naman hindi talaga pinag-aaralan ng scriptures at natatakot na mahuli ng mga members nila na hindi talaga nila alam ipaliwanag yung mga verses related sa future events. Yung iba naman natatakot po sigurong makonfirm na mali pala yung pinaniniwalaan nila. Ang sabi nga po dun sa Revelations one verse three, napakaganda po ng verse na ito. Mapalad ang bumabasa at ang mga nakikinig sa sulat na ito kung tinutupad nila ang nakasulat dito, sapagkat ang mga sinasabi rito ay malapit nang mangyari. Book of Revelations po yan. Isa po sa mga kinikilala ng marami na nakakatakot na libro dahil dun sa mga mababasang mangyayari sa future. Pero ano po ang sabi? May blessing daw kung ina-apply ng bumabasa o nakikinig yung mga nakasulat sa Book of Revelations. Pero ano po ang sabi ng mga ginagamit ng dyablo? Huwag mong basahin yan, mahirap intindihin, maraming iba-ibang paniniwala, focus lang tayo kay Jesus. Eh si Jesus nga po ang sentro ng Revelations eh. Pag ganyan po ang sinasabi ng church leaders nyo, tumakas na kayo sa church na yan. Sa dyablo yung church na yan. Nagpapanggap lang na kay Kristo yan.
Sa Matthew twenty-four, yung tinatawag po ng Bible students na Olivet Discourse, may tanong po yung mga alagad sa Panginoon. Ang sabi po nila, sabihin niyo po sa amin kung kailan mangyayari ang sinabi niyo at ano po ang mga palatandaan ng muli niyong pagparito at ng katapusan ng mundo. Humihingi po sila ng signs sa Panginoon. Hindi po sila sinabihan ng Panginoon na wala akong ibibigay na signs kasi hindi niyo malalaman kung kailan ang o- araw at oras ng pagbabalik ko. Instead, binigay niya po yung hinahanap nila. Sa Matthew chapter twenty-four, Luke chapter twenty-one at saka Mark chapter thirteen, pababasa po natin yung mga signs na binigay ng Panginoon. Marami pong magpapanggap na Kristo, may mga gerang mangyayari, famine o taggutom, at mga lindol sa iba't ibang lugar. Tapos persecution sa mga Christians. Dadami din po yung masasama, pati yung mga tatalikod sa pananampalatayang Kristiyano. Ito po ang sinabi ng Panginoon tungkol sa mga signs na ito. Unawain ninyo ang aral na ito mula sa puno ng igos. Kapag nagkakadahon na ang mga sanga nito, alam ninyong malapit na ang tag-init. Ganoon din naman kapag nakita ninyong nangyayari na ang lahat ng sinasabi kong ito sa inyo, malapit na akong dumating. Sabi pa po niya sa Luke twenty-one verse twenty-eight, kapag nagsimula nang mangyari ang mga bagay na ito, umasa kayo at maghintay dahil malapit na ang pagliligtas sa inyo. So tama lang po na maging mapagbantay tayo. Eh, paano ka nga naman magbabantay kung hindi mo alam kung ano yung mga dapat mong bantayang tanda? Igrinupo ko lang po sa tatlo yung mga binabantayan ng Bible prophecy students para mas convenient po sa usapan natin. Ang isang pinaka-binabantayan ng marami ngayon ay ang Israel. Sa Matthew twenty-four, marami pong binanggit ang Panginoon tungkol sa bansang ito. Andyan po yung pagkakaroon ng false prophets, yung gagawin ng Antichrist sa temple nila. So kasama po dyan ang pagbabantay dun sa pagtatayo ng third temple na wala pa hanggang sa panahon natin ngayon. Pero patuloy po ang pag-uwi ng ilang mga Jews sa Israel kahit sa mga sandaling ito. Connected din po dito yung pagbabantay sa pagkakaroon ng peace sa Middle East. Para po sa maraming student ng Bible prophecy, very significant po yung Eternal Peace for the Middle East plan na binanggit ni Donald Trump a few weeks ago. Uh, malaki po ang role na gagampanan ng Israel sa end times at manunumbalik sila sa Diyos sa pagtatapos ng Great Tribulation. Pero ngayon, nasa state of rebellion pa rin sila laban dun sa Messiah nila. Ikalawa, tinitingnan din po ang moral decay gaya po ng binanggit ni Paul dun sa Second Timothy chapter three. Kala po ng iba decades ago, eh masama na yung previous generations. May isasama pa pala, di ba?
Sa kabila na mas advanced ang technology, mas advanced ang education, mas advanced ang security sa panahon natin ngayon, yung morality, palala pa rin po ng palala. Mas proud na ngayon yung mga masasama dun sa ginagawa nilang masama. Yung masama, tinatawag na nilang tama o mabuti. Tapos yung mabuti, tinatawag na nilang masama. Pag sinabi mong mali ang kabaklaan, ikaw pa ang i-condemn nilang mali. At yung mga nagpo-promote ng kabaklaan, sila pa yung pinapalakpakan. Yung mga magnanakaw ngayon, wala nang pakialam sa C C T V o kahit gaano pa kalayo ang presinto dun sa gagawin nilang krimen. Saging, sabi nga po nung angel na kausap ni John dun sa Revelations, ang masama ay magpapakasama pa at ang marumi ay magpapakarumi pa. Pero ang matuwid ay magpapakatuwid pa at ang banal ay magpapakabanal pa. Pangatlong binabantayan din ang globalization. Kung narinig nyo na po yung mga term na One World Church, One World Government, One World Currency, yan pong mga yan ay connected dito. Dito po kasi mag-uugat ang revival ng Roman Empire na pangungunahan po ng sampung leaders, and later on magiging part ng group na yan, ng, ng leaders na yan, ang Antichrist. At siya po ang magiging dominant power sa group na yan. Mababasa po sa Revelations thirteen yung global leadership ng Antichrist. Yung mandatory worship na gagawin sa kanya, makikita din doon. At saka yung implementation po ng economic system kung saan meron siyang full control sa lahat ng business transactions. Hindi ka pwedeng bumili o mag-, magbenta kung wala yung mark niya. Pwede nyo pong aralin ang Daniel seven at saka Revelations thirteen para malaman kung bakit yan ang binabantayan ng prophecy students. So, hindi po madamot ang Panginoon sa mga signs ng pagbabalik niya. Ang tanong, binabantayan ba natin yung mga signs na yon? Paano ka nagbabantay? Sabi sa Revelations one three, ang blessing ay wala dun sa hanggang basa o hanggang pakinig lang sa mga nakasulat sa prophecies. Kahit inaaral mo pa yan, kung hindi mo yung ginagawa yung isang mahalagang bagay dun sa verse na yon, hindi mo matu- makukuha yung blessing na yon. Andun po ito sa pagtupad o pag-apply sa mga dapat nating isabuhay. Kung malapit nang dumating ang Panginoon, dapat mas magsipag tayo sa pagbabahagi ng mabuting balita. Dapat damihan pa po natin yung mga righteous deeds natin. Dapat panatilihin nating malinis ang buhay natin. Ang paalala po sa atin sa First Thessalonians five verse four to six, ngunit kayo mga kapatid ay hindi namumuhay sa kadiliman, kaya hindi kayo mabibigla sa araw ng pagbabalik ng Panginoon katulad ng pagkabigla ng isang tao sa pagdating ng magnanakaw. Dahil namumuhay na kayong lahat sa liwanag at hindi sa kadiliman. Kaya nga huwag tayong maging pabaya katulad ng iba na natutulog, kundi maging handa at mapagpigil sa sarili. Huwag maging pabaya, maging handa.
Subscribe for more content.